Merong nakapagsabi na hindi daw lahat ng bukas na pinto ng oportunidad ay dapat pasukin. Kung hindi ka magiging maingat, ang inaakala mong oportunidad ay maaaring magdala ng kabiguan o kaya naman ay magdulot ng komplikasyon sa iyong buhay. Marami nang nakaranas na pasukin ang isang oportunidad sa pag-aakalang lahat ng oportunidad ay maaaring pasukin na nalagay sa komplikadong sitwasyon. Yun bang sa halip na maging simple ang buhay, tila mas madami pang kailangan balansehin at mas marami pang kailangan paglaanan ng panahon. Ang bawat pinasukang commitment ay parang lubid na hahatak sa iyo sa iba na namang direksyon. Yun bang yun dati ng complicated ay lalong nagiging complicated dahil nadagdagan pa ng isang kaabalahan na hahati sa iyong atensyon, prioridad at puso. Mahalaga ang pagsangguni sa Diyos sa lahat ng hakbang upang matiyak na tunay ngang kalugod-lugod sa Kanya ang gagawin at hindi magiging isang kapagurang walang saysay o kaya naman ay kapagurang mauuwi sa wala ang isang gagawin. Mahalaga ding tandaan ang katangian ng pagpapalang tunay na sa Diyos nagmula. Ang sabi ng Bible, ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya ito dinadagdagan ng anumang kalungkutan. Pag ang biyaya ay galing sa Diyos, ito ay tunay na magiging improvement sa ating buhay. May mga taong lahat pinapasok at bandang huli ay matatali sa napakaraming commitment hanggang sa punto na napapabayaan na ang ibang aspeto ng kanilang buhay at maging ang kanilang pamilya. Hindi nais ng Diyos ang ganoong pangyayari sa ating buhay. Kung siya ang may bigay, tiyak na ito ay magdudulot ng kagalakan at hindi magdurusa ang iyong pamilya, kalusugan at higit sa lahat, ang kaugnayan mo sa Diyos. Maraming komplikasyon ang naidudulot ng tao sa kanyang sarili dahil sa kanyang mga pagnanasa at pagpapasya. Kumbaga, hindi magiging bahagi ng buhay mo ang ilang problema kung mga ito ay hindi mo pinili o ginusto. Minsan din, maaaring mali na ang naging motibasyon sa paghahangad. Minsan ay ang kawalan ng contentment at minsan ay inggit. Kapag yan ang motibasyon, kahit makamtan mo ang tagumpay sa mata ng mundo, ang buhay mo naman ay magiging komplikado. Piliin mo ang pagpapalang sa Diyos nagmula at mararanasan mo na ito ay tunay na nagpapalaya at nagdudulot ng kaayusan sa kaugnayan sa kapwa at maging sa Diyos na siyang nagpapala. Asa ka pa?